Ayan guys, hello everyone. Hello mga keepers natin dyan. Mga solid kabeta natin dyan. So, for today's video, gagawa tayo ng mga tutorial ng kung paano maggawa ng alternatibong pagkain ng ating mga betta fry. So, sa dami ng mga betta fry natin ngayon, yun lang yung gagawin nating pagkain na muna nila. So, pansamantalang pagkain nila. So, ginawa ko yun para lang sa ano natin, sa tutorial natin. Then, pwede rin sa mga ano natin, sa mga adult natin na betta fish. Ayan, kung saan nakikita nyo din sa likod na yan. So, tingnan natin guys, panoorin nyo tong video ko na ginawa ko. So, let's go! So, ayan guys, nag-prepare ako ng kaserola, itlog, yan. Tsaka Tupperware na paglagyan yung maliit. Then yung pangsala na rin. Ayan yung itlog. Then kaserola na may tubig. Yan kasing gagawin natin para hard-boiled egg. Ayan, ito yung pagkuha ko ng itlog sa kaserola na yan. Then meron akong prepare na bote ng Coke mismo para paglagyan. So ayan. Yan guys, iano na natin. Isasalang na natin yung dalawang itlog. Yan. Then paapoyin na natin. Buksan na natin. Yan. So ayan, hintayin muna natin kumulo ng ilang minuto. So ayan, tignan na natin kung kulong-kulo na. Ayun. So ayan, nakikita nyo naman guys, ayan, kulong-kulo na. Then nag-prepare ako guys ng isang bowl ng tubig para palamigin natin dyan yung itlog. So hanguin ko na, kukunin ko na yung itlog. Ayan. Diyan na natin siya na papalamigin.
So guys, hintayin muna natin ng ilang minuto rin ito para palamigin yung ano natin, itlog. Yan, balik ko muna to. Yan, wait lang natin ng ilang minuto yan para lumamig. So guys, ayan, malamig na siguro to, pwede na. Malamig na malamig na siya. Okay na. Prepare na natin yung ibang gamit. So ayan, ito na yan. Then, ano natin, babasagin natin. Tapos balatan. So guys, sa pagbabalat, careful na lang tayo kasi may naiiwan din na balat yan. Baka rin kasi kahit na maliit yung ano, baka makain din ng mga ano natin, mga betta fry. So careful lang sa pagbabalat. Ayan, linisin natin ng maigi. Ayan, nakisa na ako. Then yung isa pa. Ayan. Ayan guys, kasi yung egg yolk niya guys, maprotina yan sa ating mga alagang isda. Ayan. So, hatiin na natin sa gitna. Ayan no. Hiwalay natin sa puti. Ayan, ito oh. Ayan. So, ayan. Siguro guys, yung isa hindi ko na muna babalatan. Ayan, hindi ko na muna ano yun, hatiin. So, kasya naman siguro yung isa dito. Marami na siguro yun. So, magpe-prepare ako ng tubig para dyan sa ano, coke mismo. Ayan guys, linalagyan ko na siya ng ano, tubig.
At bubudbud natin dito yung dilaw ng itlog. So isang itlog na lang pala guys, bago na para ano, isang itlog lang pala pwede dito. Kasi maliit yung lagay natin na oak mismo. Ibudbud lang natin guys dyan, durugin natin. Lagay natin maliliit. Ayan. Marami naman pala siya guys. So hindi natin kailangan na dalawa yung itlog yung ilagay natin. Kasi 1:1 lang pala talaga siya. Ayan. Nailagay ko na lahat. So ayan guys, eto na siya. Halo na natin siya. I-shake natin siya na mabuti para malusaw yung pinaka ano niya, yung pinaka egg yolk na nilagay natin dito. So shake well natin. Yan. So ayan. Meron pang buo-buo. I-shake pa natin guys. Ganyan lang guys yung paggawa. Yan. So guys, ito na siya. Lusaw na lusaw na siya. So pwede na natin siyang ipakain sa ating mga betta fry, yung mga baby ng betta natin. So tara, let's go. Samahan nyo akong magpakain. And guys, nandito na tayo. Ito na yung ano natin, pagkain ng ating fry. Buksan na natin. I-ano lang natin dito guys, i-haluin lang natin, ilagay lang natin dito.
Ihuhulog lang natin dito.
So kung nakikita nyo yan, maliit kasi guys para makakuto lang yung ating mga betta fry. Ayan sila.
Guys. So ihulog na natin yan.
Liit. Ayan yung mga gumagalaw na yan guys. So ibudbud na natin, nilagay na natin yung ano natin, pagkain ng mga betta fry natin.
So ganyan lang guys, dahan-dahan lang yung paglagay natin ng ano natin, yung mga pagkain natin ng betta fry. So guys, yan lang naman po yung alternatibong paraan natin kung paano gawin yung pagkain ng mga betta fry natin. Ayan. Number 1. So kailangan guys, ganyan lang na yung ano natin, yung pagkain natin sa kanila. So pwede na siguro yan. Magagamit pa natin yung iba nito sa susunod na pakain natin. So yung pagpapakain ko dito guys, one time lang. Tapos isang araw, ganun din ulit. Marami-rami na kasi ito eh. Yung binigyan kong pagkain sa kanila. Ayan, nagkalat na. Dun sa area nung ano natin, nung lagayan natin. So kumakain na sila guys. Ayan, syempre hindi natin makita guys yan. Maliliit sila. Ayan. Okay na.
So ayun na guys, ganun lang yung paggawa natin ng mga mga alternatibong pagkain nila. So kung nakikita niyo din dito sa ano natin, dito sa background na to, walang harang yung ano na yan, yung mga lagayan ko na yan. So sinadya ko talaga na walang harang yan guys kasi sa lalang parte ng ano natin yan sa pagbablog natin. So kaya hindi ko nilagyan ng harang yan, sinadya ko dahil para malaman na din ng karamihan na mga kabeta natin dyan na fighting fish talaga yan. So ang magiging dahilan dyan kung bakit hindi natin ninaharangan, dahil yung mga fins nila masisira. So shout out sa'yo, tropa, Boss Jansen, isang ano na rin yun, kaalaman kung bakit natin hinaharangan yung mga ano natin, mga betta fish natin. Dahil ano nga sila, ano nga naman sila, fighting fish na male natin. So sa mga female natin na betta guys, pwede natin pagsamahin sa isa natin lagayan sa isang tank natin. So magiging community tank sila. So ito, sineseparate talaga yung mga ano natin, yung mga betta fish natin. So ganun lang guys, konting kaalaman lang natin yan.
So guys, kung hindi pa kayo naka-follow, i-follow nyo na tong The Keepers Vlog natin. Then BryDVlogs sa ano ko sa YouTube channel. So salamat sa support at ang mga sumusuporta pa at susuporta sa aking video. So i-follow nyo na. Then thank you and God bless sa inyo lahat. More powers.